Pag sineswerte nga naman, oh. So, pauwi na tayo pero nakakuha pa tayo ng pang ulam, oh.
Ha?
Oh. Ah. <laughs> Oh, ganda, oh. Ah, sumubok kami ng isang area pero nakakuha tayo. Pusit. Diba? <laughs>
Dahil laki ba uy?
Oh. Uy, laki. Madaming panos. Aba!
Ang lapad. Oh, dalay baka oh. Baka makawala pa.
Bahala na kayo dyan sa panos. Ako na. <laughs> Oh. Abay, hawak mo yung lahi. Sabi sa labas.
Okay. Ala, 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 ala. Wala pala tatlong kilo. Ano?
Lambot. Ay! Patingin daw dito. Baka po magaslit. Ay, lapad.
Whew.
Sarap din.
Kala ko'y panos na rin yung dinali mo kay bagulan man.
Kaya nga.
<laughs> Yan oh. Swerte tayo ngayon, swerte.
Parang palos na eh.
Naka halos tatlong kilong pusit ang kasabay nitong bagulan na yan.
Makahapon pa.
Ito, papakita natin oh. Ay.
Oh, tumalon.
Daw.
Okay na yun.
Tingnan ng pusit. Oh. Tamo?
Pauwi na yan.
Pauwi na yan. Yan, nakapagsulit na tayo ng limang kilo. Tapos yan, may nadaanan tayong ilang piraso. Ay, napakarami pala magkakasama.
Hindi, lumipat pa lang.
Swerte. Sana makakita pa tayo dun bago makarating sa atin, ano. Ayan, oh. Huli natin, pauwi na. Hihi. Sobra pang ulam. No. Yan, nasa tatlong kilo yung pusit. Tapos to, sobra dalawang kilo.
Dadalhin niyo dong.
Oh, ha?